Magandang bakbakan na ito. Pangit, Don Bruno, Salbahe, at si Labuyo mga idol. Dinadala na po sila sa dulo. Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda yan. Eto mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda. Pangit, Don Bruno, Salbahe, Labuyo mga idol, nasa kwadra na po sila. Magandang bakbakan to, Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda. Go na yan! Bakbakan na! Sus Mariosep, munti nga pa maipit yung mga nagtataas ng kwadra. Pero tingnan natin sino na una. Ito, si Pangit, Don Bruno, Salbahe, Labuyo mga idol, next race na to. Pangit, Labuyo. Yun ang magandang bakbakan mga idol. Eto mga idol, sigurado si Labuyo. Boss, si Labuyo ba yan, boss? Si Labuyo. Eto naman mga idol, si Don Bruno. At eto naman mga idol, si Salbahe. Ayon. Salbahe, Don Bruno, Labuyo. At eto naman mga idol, si Pangit mga idol. Eto, idol, napakagandang bakbakan na ito. Pangit, Don Bruno, Salbahe, at si Labuyo mga idol. Dinadala na po sila sa dulo. Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda yan. Eto mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda. Pangit, Don Bruno, Salbahe, Labuyo mga idol, nasa kwadra na po sila. Magandang bakbakan to, Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda. Go na yan! Bakbakan na! Sus Mariosep, munti nga pa maipit yung mga nagtataas ng kwadra. Pero tingnan natin sino na una. Si Pangit mga idol ang nauna. Pangit! Pangit, Don Bruno, Labuyo. At saka mga idol, si Salbahe. Si Pangit, Don Bruno ang nauna. Pangit, Don Bruno. Si Pangit, Don Bruno, nagpapatay, nagdidikit. Pangit, Don Bruno. Si Pangit, Don Bruno. Si Pangit ang nauna mga idol. Si Pangit! Pangit, Don Bruno. Si Pangit, Don Bruno. Si Don Bruno mga idol, bumubulot. Bumubulot si Salbahe. Bumubulot si Salbahe. Salbahe, Don Bruno. Don Bruno mga idol. Don Bruno, Salbahe, Labuyo at si Pangit. Yung pa mga idol ang nanalo sa bakbakan. Napakaganda ng bakbakan. Ay, parang hindi mo lang na ano.
<laughs> Nala, si Don Bruno mga idol, nagakbangan lang sila ni Salbahe. Ni Salbahe.